Ito lang guys yung pinapagawa natin na bahay ngayon. Uh, umabot na tayo dito sa uh, pa twelve floor natin. Pag twelve floor na tayo, pag nabuhusan natin to, maging nasa uh, twelve floor na tayo. Ito lang, uh, tapos na to, pinabuhusan natin kanina. Pati dito sa kabila, ito yun, naka uh, isang buwan na natin to ginagawa. Umabot na tayo ng hanggang uh, third floor na ngayon. Magta third floor na tayo pag natapos natin to uh, bubuhusan. Ito. Ito. Saka ito, napaila na. Tapos ito, gawa pa to ng formas tong uh, isang poste. Pero yung dito sa kabila, um, ito, uh, tapos na yan bumuhos. Nabuhusan na yan guys, no? Uh, ito, tapos na rin. Uh, pakita ko sa inyo yung ami, uh, ating baba. Yung sa ibaba guys, uh, ito. Yun na. Uh, nasa taas na tayo. Yan. Ito, uh, tapos na rin to. Binuhusan na to kanina. Itong uh, isang poste. Ito, uh, tapos na rin ito. Yung, uh, nakano pala to. Uh, kalahati pala. Ito, nabuhusan na yan. Saka yun dito naman na uh, bubuhusan pa para matutuloy natin ang uh, taas. Yan, dito naman na baba dito. Ito yan. Ay, madilim na. Ito yung ano natin sa baba. Madilim, no?
Congratulations! Nanalo ka ng one thousand pesos mula sa ninety-one point five Win Radio at ng Bingo Plus!
Salamat, Win Radio. Salamat, Bingo Plus. Malaking tulong to sa akin. Salamat po.
Gusto mo rin bang manalo ng one thousand pesos? Abangan ang Winner Ka sa Bingo Plus! Sa programa ng Mama ng Bayan, ako yun! Heart to Heart with Mama Colleen between twelve noon to three p m. Monday, Wednesday, and Friday. Sagutin lamang ang Bingo Plus question of the day. At magkaroon ng chance na manalo ng one thousand pesos. Bisitahin ang Facebook page ng Win Radio to learn more. With Bingo Plus, Bingo sa saya, plus sa panalo!
Ito, nanto kalinian yan.
Wala niya pa sa pana sa buwa.
Pues, uh, panikan, panikan. Yeah, dose.
catorce.
Ah, catorce. Wa.
Mundo man.
Peta, peta. Ah. Pakita ko tong ano, kahoy niya, no. Eh, diretso mo, pre. Para pagawa natin nagdanan. Yan, haba. Ah. Ito pa eh. Panikana.
Illustrator.
Ha?
Illustrator.
Hindi. Uh, kunin na. Ipabagita sa bamasa. Ha? Mendo.